Nilagyan na natin ng tasty boy. Yan, nilagay natin. Nagluluto tayo ng chicken joy. Ayan, nilagyan natin ng wow sarap. Tapos, lalagyan natin ng kalamansi. Ayan. Yan. Mabilis siya maluto, guys. Ayan. Lagyan natin ito, guys. Ayan. Sarap nito, guys. Kasi ano to, yung sariwa pa. Ayan. Ayan, ilagay natin lahat, guys. Yung mantika eh. Ayan. Ito lang natin ilagay. Guys, medyo luto na ang ating chicken joy. Yan, no? Pulang-pula yan, no? Okay. Sarap nito, guys, oh. Guys, luto. Sarap nito, guys, oh.